Pwede namang mag-DIY para makatipid. Kaya tara, itry natin itong powder detergent ni Wise Cleaner. Sa halagang 250 pesos mo nga lang ay makakagawa ka na dito ng 5 kilo ng powder detergent. Sa isang set, ito yung kasama niya: surfactants, foam booster, stain remover, drying agent, at saka yung speckles. So, meron din tayo ditong scent. Ito nga palang scent natin ay Morning Breeze. Tapos, meron pa silang pa-freebie na foam booster at extra degreaser. Tapos, may kasama na rin po siyang instruction sa kit. So, hindi tayo mahihirapang gawin yung ating powder detergent. So, yung unang step nga dito ay maghanda ng palanggana na kasya ang 5 kilo ng powder. Tapos, yung pangalawa naman, pinaka-importante daw na magsuot ng face mask at gloves. So, eto yung ating face mask pero wala tayong gloves. So, carry bells na yan. Pero kung mga sensitive yung skin nyo, ayan ha, huwag nyo kalimutang mag-gloves kasi baka magsugat kayo dyan. Then, yung step number 3 natin, ibubuhos natin lahat ng ingredients sa planggana. Yung ating drying agent, foam booster, surfactant, stain remover, speckles, at yung ating scent. Ayan, imimix lang natin yan dyan sa planggana. Next naman, yung step number 4. So, dudurugin lang natin yung mga namuong mixture. Gawa ng yung ating scent po ay liquid. So, may possible po talaga na mamumuo-muo yan. So, kailangan lang natin siyang i-mix at durugin yung mga namuong mixture para mas pumino yung ating powder detergent. At kapag na-mix na po natin yan, ayan, pwede na po natin siyang ilagay sa ating mga plastic packaging or sa ating mga container kung saan nyo ilalagay yan ha. So, diba napakaganda ng quality ng ating powder detergent, wala siyang halong chalk. At ganun lang po kadaling gawin yung ating powder detergent. So, diba as is 1, 2, 3, meron ka ng 5 kilograms ng powder detergent for only 250 pesos. Sa mahal talaga ng mga bilihin ngayon, napakalaking tipid na po ng ating mga DIY kit. So ayan, buti na lang natuklasan natin itong mga product ni Wise Cleaner. Kaya sa mga gustong mag-check out, click nyo lang yung ating yellow basket.